Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight.
Hello, hello. What's up, what's up, what's up guys? Back to cooking na naman tayo. Ang lulutuin pala natin ngayon ay yung tinola na may iba't ibang uri ng mga sahog. Pwede pang menudo, ah. Ayan ah. Nakita mo yan, carrots ha. Pwede pang apritada, pero tinola siya. In other words, tinola menudo el apritada. <laughs> Alright guys, basic step tayo. Hiwain muna natin yung mga sangkap natin. Dapat yung patatas guys ha, yung paghiwa niya ay dapat tatlo-tatlong piraso talaga siya. Ayan oh. Hindi pwedeng lumagpas ng apat yan kasi mag-iiba yung lasa niyan. FYI lang ha, kung di nyo alam ha, yung mga nagluluto dyan ha, kaya minsan hindi perfecto yung pagluluto nyo kasi apat o dalawa, dapat tatlo talaga. Tignan mo oh, yung paghihiwa nyo. Ako pala guys, pag nagluluto pala ako, nag-iiba yung hitsura ng kamay ko. Parang ayan oh, tingnan mo yung kamay ko. Nag-iiba yung ano, nagta-transform siya kasi nag-ano ako diyan, kusang nag-iiba yung ano ko, katauhan ko pag nagluluto ako. Yan, oh, iba yung itsura ng kamay ko, di ba? O, tingnan mo yung kamatis, tatlong piraso siya. Pero pag mga ano na, mga kamatis, gano'n, pero pag sa gulay, tatlo lang talaga siya. <laughs> O, ayan, oh, pag ganyan mga ano, sibuyas, kamatis, dapat ano siya, maramihan na siya, maraming paghihiwa na siya. Ayan, oh. Hindi nyo kasi alam, dapat alam yung mga basic technique. Mga basic lang naman yan guys, ha, di ba? O, tingnan yung bawang nyo. Yung bawang ko niyan, eh, medyo hindi kami nagkasundo ng pag-ano ko niyan, ng paghiwa ko niyan. Kasi pumapalag-palag siya. Oh, may buhay ata yung bawang na yan, ha. Hindi ko gusto yung ugali ng bawang na yan, ha. Alright, sige. Idire-diretso lang natin yung pagluluto na, ay paghihiwa natin hanggat sa mahiwa na natin lahat at ilalagay na natin sa ano yan. So, sa pagpapakulo tayong tubig mamaya at pipito, ano na, gigisa muna natin mamaya yan. Alright, sige. Okay, sa part na to, magigisa na tayo ng ating mga sahog sa ating tinola menudo el apritada. <laughs> Alright, paggisa natin yan, pangkalahatan na yan kasi busy tayo, may gagawin tayo maya-maya. Nagmamadali tayo, hindi natin i-ano-ano na una yung sibuyas, una yung luya, una yung bawang. Hindi, sabay-sabay na natin yan. Kasi ano nga sila, tawag nito, dapat isang bagsak na talaga lahat yan. Kasi nagkakasundo sila lahat. Pag ganyan kasi isang bagsakan, magkakaisa lahat ng lasa nila. Alright. Oh, nahuli yung kamatis kasi matampuhin yung kamatis eh. Ayaw, masama yung ugali ng kamatis. Gusto ng kamatis na panghuli siya. Diba? Sigurista kasi yung kamatis. Maluto muna kayo bago ako muna. Alright. Ayan. Ay, nakita niyo yung technique guys sa paghalo pa lang. Sa paghalo pa lang dapat yung with ano kasi yan, dapat medyo maarte yung paghalo mo. Dapat dulo lang talaga siya, dulo ng sandok nyo ang lumalapat sa ano, dun sa mga paghahalo nyo.
Alright, sige. Dire-diretso tayo ha. Ayan ha, kitang-kita nyo yan. Malapit na tayo mag-ano ha. Maglalagay ng manok, ayan na. Ilalagay na pala natin yung manok. Nagkamali naman ako ha, ng tansya ha. O, ayan o, yung manok natin ha. Dapat padapa, dapat padapa. Hindi patihaya yung paglagay ha, especially sa mga breast. Kasi pag patihaya kasi yan, medyo delikado yan. <laughs> Baka makapatungan ng ano ha, ng kakaibang ano yan ha, spiritual na kapangyarihan ng mga manok natin sa mga sangkap niyan. Alright, sige. Dire-diretso tayo. O, yan na. Tinakita yung paghalo ko ng sandok dyan guys, oh. Nasa dulo na talaga siya. O, tingnan natin ha. O, di ba? Medyo light brown na siya ha. Pag medyo light brown, o, yan na. O, di ba? Okay. Sabi ko okay. O, okay na siya. Ibig sabihin, pwede na siya lagyan ng ano yan. Mamaya, lagyan natin ng tubig mamaya yan. O, halo-haluin muna natin ha. Alright, sige. Sa pagbilang ko sa paghalo niya, nasa 15 times lang yan. Hindi pwedeng lumagpas yan guys ha. Ulitin ko, 15 times. O, ilagay natin yung special na ano natin ha, na ricados natin dyan, yung carrot. Yung carrot kasi yan nagbibigay ng ano niyan, ng panlasa, na buo yung lasa, napaka-delicious niyan. Ah, di ba? Ngayon lang ako nakakasinubukan na ano, tinola na may carrot. O, ha? O, nakita niyo yung ano ha, yung patatas naman natin. Yung patatas natin dapat ano, ulitin ko guys, ha, dapat sa paghiwa, tatlo-tatlong piraso lang talaga yan. Hindi pwedeng apat, hindi pwedeng lima, hindi pwedeng dalawa, apat at tatlo lang talaga siya para manunuot yung lasa talaga ng ano, ma-emphasize yung lasa ng tinola natin. Alright, sige. Tingnan muna natin kung ano mga mangyayari sa ano natin ha, sa tinola menudo, el afritada. Alright. Okay. Okay, from this moment, parang kanta lang ha, from this moment, lagyan ng tubig ang tinola. Okay guys. Alright mga tropa pips, lagyan na natin ng tubig ang ating tinola menudo el afritada. Kasi medyo ano na siya ha, luto na yung mga sangkap niya at medyo nag-light brown na yung manok natin. Tamang gisa lang tayo niyan. O ha, kitang-kita nyo naman, di ba? Kitang-kita nyo naman. Napakasarap. Sa kulay pa lang magugutom ka na. Pag nabusog ka niyan, takbo kasi agad yan. <laughs> Alright, sige. Sa pagpapakulo natin yan, mga siguro around 10 to 15 minutes lang yan guys ha.
At syempre sa paghalo natin yan, dapat tansya natin yung bilang na paghalo natin ng sandok natin. Dapat nasa 15 to 20 times yung paghalo natin dyan. Okay? Hindi pwedeng sumasobran sa halo niyan. Oh, ayan ha. Pipino yan. Lagyan natin ng pipino natin yan guys ha. Yan yung special na sangkap natin ngayon sa ating tinola. Pipino ha. <laughs> Di ba? Ngayon lang ako nakakita ng ano, pipino. Tinola na may pipino ha. Tinola na kilawin pa. <laughs> Alright, sige. At syempre, ayan yung ano natin yung medyo pampakurot sa dila natin at sa labi natin. Yung sili espada. Ang tawag niyan guys ha, is sili espada. Oh ha. Alright, ayan oh. Yung paghalo ko dyan nasa 17 na yan. I think last na halo ko na yan ha. Hindi pwedeng sobran sa halo natin yan ha, kasi madudurog at maghiwa-hiwalay yung panglasa. Dapat buo yung lasa niya na ha. Alright, sige. Pakuluan natin yan guys ha. Mga pakuluan natin ulit siguro around to 5 to 10 minutes. Okay? Oh, sige. Okay. Sa part na to, makikita niyo yan guys, so yung nakalutang na parang itim, yan yung sebo ng manok. Tatanggalin natin yan guys para maging ano, maging healthy naman yung hinihigop natin sabaw. Yan yung mga sebo kasi ng manok guys eh. Sa mga hindi nakakaalam ha, yung basta tipo magluto na magluto lang ha. O, di ba? At least may knowledge na kayo dito sa video ko. O, di ba? Nalalaman niyo yung marami kayong malalaman dito sa ano ko, sa pagluluto para ng tinola. Okay, dapat maging healthy man lang yung mga kinakain natin sa mga ano lang, mga simpleng ano lang, di ba? Yung pagtatanggal ng mga sebo sa karne. Alright, sa oras na to ha, ilalagay natin yung mga ano, yan yung dahon ng ano, dahon ng pechay. Pechay yan ha, hindi yan repolyo guys ha, pechay yan pero parang mukhang ano lang siya, mukhang repolyo lang siya. O, dapat ano lang siya, parang steam lang yung pagkaluto ng ano natin ng mga gulay na yan kasi pangit yung ma-overcook siya. Okay? Sa paghalo naman, dapat nasa pa, ano lang yan, maximum 10 times na paghalo natin yan kasi hindi pwedeng masobran sa halo yan ha. Tingnan mo yung kulo ng tubig natin guys, oh, galit na galit yung tubig, di ba? Kasi kanina pa yan kumukulo siya. <laughs> Alright, sige. Mamaya ihain na natin yan at kakainin na natin yan. Alright, sabay-sabay natin kakainin ang ating tinola, menudo, el apritada. <laughs> Alright, sige. I think time na siguro para tikman natin tong ano natin guys, yung menudo, tinola menudo el apritada natin. Tingnan nyo guys, oh, napakasarap, di ba? Ganyan yung ulam natin, masarap yung ulam sa ano, sa taglamig. Sa lamig, sa malamig na panahon, sa mga panahong ito, yung taglamig talaga na medyo mainit na sabaw ang hinihigop natin. Alright, sige, maraming salamat at yan ang ating tinola menudo el apritada. Thank you for watching.